Hello guys. Mangita mi karon sa iro nga nanganak di adere. Nagtago diri sa kasa kasagi sa kalubian da sa say may kahoy. Asa ka ani guys ta? Lain siya guys kay nasa may kahoy mga mga anak. Naglibot pa gud ita. <laughs> Naglibot pa gud ita. Wa naman diri. Ay, wa na siya diri. Ah, to ara ay. Ayan guys, saglit lang guys, ipakita ko sa inyo guys. Guys, oh, may ang mga ano, ang mga aso, ayan. Ayan guys. <laughs> Ang gaganda ng kulay ng mga aso guys, ayan. Andyan sila, andyan sila sa ilalim dyan ng puno ng kahoy, ayan. Kung nakikita nyo dyan sa ilalim siya guys. So yan lang guys. Bye bye. Bye bye na silin, bye bye. <laughs>